Viva Philippine Expo twenty twenty-four!
Minsan parang gusto mo rin silang galapin.
Pilipinas pero nasa ibang bansa. What? Magulo ba? Kasing gulo ba ng pinakita kong unang clip? Kasi ganito yan. For the first time in my life ay umattend ako sa isa sa pinaka malaking celebration ng mga Pilipino sa Japan. At may nakapagsabi pa nga, naging magulo daw ito. Pero friend, bago mo husgahan ang videong ito, ay panoorin mo muna itong mabuti at pag-usapan muna natin kung bakit nga ba merong mga ganitong celebration ang mga Pilipino kasama ang mga Hapon. Ano ang mga pangyayari at meron sa loob ng event na to? At totoo nga bang magulo ang mga Pilipinong mag-celebrate kahit saan mo pang bansang ilagay? In this video, I will expose the true essence of Philippine Expo. Kahit pa man pabalik-balik na ako sa Japan, ay unang pagkakataon ko pa lamang na maka-attend ng Philippine Expo. At may mga bagay akong nakita na hindi ko inaakalang makikita ko at may mga realizations ako. Ito ay base lamang sa personal kong experience sa event.
Nandito tayo ngayon sa Philippine Expo dito sa Ueno, Tokyo.
Weekend nung pinagdiwang ang Philippine Expo. Sabado nung pumunta ako at ito ang araw na official na sinimulan ang event.
Viva Philippine Expo twenty twenty-four!
May mga programs at may mga taong V I P sa event. Based sa aking narinig mula sa program at mula sa mga taong andon, ginawa din ito bilang paraan ng pagdiriwang ng kalayaan ng Pilipinas at sa pagiging magandang relasyon ng Philippines at Japan for many years. Sa event ay nagkaroon ng kanya-kanyang paraan ng mga tao kung paano nila sineselebrate ang araw na yon. May iba pa nga na nag-ayos at nagbahagi ng ating mga katutubong kultura at makapilipinong pananamit. Naghilera din ng iba't ibang booth. May mga promotions ng mga service providers tulad ng mga travel and tours, pera padala at kung ano-ano pa. Pero ang pinakapumukaw ng atensyon ko sa mga booths ay ang foods. Ang daming pagkain! Bukod sa mga Japanese foods ay pinipilahan din ang mga Filipino foods. Kahit mainit ang panahon nun, ay ang daming taong pumunta para lang masaksihan ang Philippine Expo at matikman ulit ang pagkaing Pinoy. May mga barbecue, kakanin, lutong Pinoy na mga ulam, Pinoy street foods at madami pa. Siyempre, ang binili ko ay ang balot at ang kikiam na nakakatakam.
Ito yung balot, grilled balot na sikat na pagkain Pilipino. Tsaka ito, kikiam.
Dahil nabitin pa ako at mainit ang panahon, ang the best na kapares niyan ay ang halo-halo.
Then after ko kumain ay nag-ikot-ikot na rin ako para makapag-interview at makipagkwentuhan sa iba pang mga kapwa ko Pilipino. Natuwa ako at nalungkot at the same time sa iba't iba nilang kwento. Bawat Pilipino kasi sa abroad ay mayroon silang magkakaibang karanasan. May ibang masasaya at malulungkot, may iba naman na nangungulila sa pamilya at may iba naman na kontento na sila sa buhay nila sa Japan. Pero sa kabila ng maganda kong experience sa event ay napalitan ito ng pagkadismaya. Dahil kinabukasan sa mismong last day ng event ay nabalitaan ng karamihan ang tungkol sa gulong nangyari. Di ko personal na nakita ang nangyari, pero may mga nakita akong videos na nagkaroon nga talaga ng rambulan doon sa mismong event. Pero na-turn down din ang mga videong ito. Kaya naman nadismaya ako sa mga taong nagpagulo sa mismong event ng mga kababayan kong Pilipino. At nadismaya din ako sa mga taong ginawa nilang basihan na rin ito para masabing ganito na daw talaga ang pag-uugali ng mga Pilipino. Nakakalungkot lang kasi isipin dahil sa kagagawan ng ilan ay nadadamay ang karamihan. Are we just Filipinos when it's convenient for us? Well, regardless kung ano man ang punot dulo ng gulong yon, ay iba ang nakita ko. Iba ang naramdaman ko. Iba ang mismong nasaksihan ko sa event. Siguro marahil iba ang motibo ko kung bakit ako andon. Hindi ako pumunta doon para makipagsiklaban sa ibang tao. Andon ako bilang isang Pilipino na mas gusto kong makilala ang mga kababayan kong Pilipino na nasa abroad. At andon ako upang mas magkaroon ng mga kaibigan at pamilya. Kanya-kanyang perspective lang yan. But for my perspective, nakita ko kung ano ang totoong essence ng nasabing selebrasyon. Hindi ito tungkol kung ilang bote ang iyong nainom sa okasyon, kundi tungkol ito sa muling makita ang matatamis na ngiti ng mga kababayan mong andon. Na sa kabila ng maraming pinagdadaanang problema, nananatili tayong nakangiti at masaya. Makikita mo sa event na nasa dugo na natin ang pagiging masayahin. Malayo ka man sa iyong pamilya, ay may mga pagkakataon ka rin lumigaya. May mga oras na minsan ay di mo rin gaanong ramdam ang lungkot dahil sa abroad tayong mga Pilipino ay nasa iisang kumot. Nakita ko rin sa event ang pagsasama-sama ng mga magkakaibigan at pamilya. May iba na sa Japan na tumira at ang iba naman ay bisita. Ang event na to ay paraan na paminsan-minsan ay maranasan nila ang Pilipinas kahit nasa ibang bansa. Sa akin nakita, yung ilang hindi magandang naganap doon sa event ay hindi ito sumasalamin ng buong pagkatao ng karamihang Pilipino. Gayunpaman ay hindi nga rin sila naging magandang halimbawa sa mata ng iba dahil na rin sa sunod-sunod na issue na dawit ang Pilipino. So, ang tanong dyan ay, do we really have pride or we're just too proud? Well, just a friendly reminder.